Dito po tayo sa pwesto ni Ma'am Ibyang. Alamin natin kung may paggalaw na yung mga gulay. Ayan. Ayan, ang dami pong gulay ni Madam Ibyang. Good morning, Madam Ibyang. Madam Ibyang, may paggalaw na ba? Umangat na ba yung mga gulay natin?
Sitaw po, medyo umangat ng konti.
Ayan, magkano na ngayon? Ano bang sitaw to?
Ano po yan?
Negro?
Star Premium.
Ay, sir Premium, magkano po ngayon yan?
forty-five po asking.
Ayun, at least medyo umangat na kasi dati nasa twenty, twenty-five, ano? Ito nga, itong Bulacan White.
Bulacan po, yung magandang klase nung maaga po, fifty forty-five. Eh ngayon, wala nang kumukuha sa fifty.
Ayan. Sana tumaas na talaga, ano. Kawawa yung mga farmers natin. Ito ang palaya natin, magkano?
Yan po. Medyo ma, ano yan, fifteen po ako nagbigay dyan, maliliit.
Mababa pa rin, ano.
Parang segunda.
Ay, yung papaya natin.
Papaya po, sais.
Sais.
lima.
Pipinong puti.
one hundred po.
one hundred, mababa pa rin. Yung okra.
Okra po, may fifteen, may ten, depende sa inyo.
Ala, mababa pa rin talaga. Yung Taiwan natin.
Taiwan po, one one.
Ayan, ayan pa lang din nagpipirmisan eh. Maraming salamat, Madam Ibyang.
Sige po, forty-five yan, forty-five.
Ayan, medyo po kahit pa paano umangat po ang ating sitaw. Salamat naman. Ay, yung upo natin.
seventy po isang bayan.
<laughs> Ala, umangat na konti from fifty ngayon seventy.
Medyo umangat din ang konti.
Yan. Sana nga dire-diretso na yung pag-angat ng mga gulay natin. Kawawa naman mga kaibigan nating farmers. Dito tayo kay Dory, alamin natin kung ano itong talong niya. Dory, anong variety ng talong mo?
Mucho.
Magkano mucho? Asking price.
thirty.
Yun, medyo umangat din ng konti. From, dati forty-five ano?
Asking pa lang yan.
Oh, medyo umangat naman ng konti. Eh, yung ano natin, patolang kinis.
Dose.
dose. Eh, yung upo mo.
Opo, sais, lima,
Ayun, ayun ang ayaw umangat eh. Eh, yung sili natin panigang.
forty-five.
forty-five, yan. Medyo maganda-ganda naman po yung presyo. Salamat! Dito kay Machete, alamin natin magkano itong uh, siling Taiwan. Itong ating bonitong ampalaya. Magkano yung bonito natin ngayon? Asking price. twenty. twenty? Mababa pa rin ano. Eh, yung Taiwan natin. one one. Eh, yun, walang paggalaw pa rin. Walang tinag. Itong talong, ano to? Mucho? Mucho. Magkano? Yan, twenty. Eh, yan po si, ano, si Totoy Mola na <laughs> kasama ni Machete. Yan. Tumawa si Totoy Mola. Ayan si, ano, ito naman si Bullet. Ayan si Bullet. Oo, Cesar Montano yun eh. Dito may talbos ng sili. Ami, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? fifty. Asking price fifty. Salamat.
May order ka na ba kay Berna? Eh, hindi pa.
Dito sa pwesto ni Rachel, may nakita akong ano, Patolang palikpik, pati Sophia. Alamin natin. Madam, magkano yung Sophia natin ngayon?
Sampu po.
Lalo yata bumababa, ano?
Opo, mababa po yung Suprema rin.
Yung Suprema ba, magkano?
Hindi ko po alam, pero sabi po mababa.
Pero mababa din.
Opo. Kaya po bumaba rin Suprema.
Ganun ba yun?
Opo.
Ay, yung patolang palikpik.
Ayan po, sampu po hinihingi.
Ayaw na umangat, ano? Ay, yung panigang natin, sana umangat naman.
Ay, kapababa lang pero siya.
Okay. Sana umangat naman yung mga gulay.
Kawawa magtutubi.
Kawawa, kaya nga eh. Dito tayo kay paring John John ko.
Interview na
Ito pa yung pare ko ito.
Tsaka si Pare Larry.
Oh, si paring, si paring Larry.
Taga Pampanga kamo yan.
Ayan. Ito yung pare kong pogi, taga Pampanga.
Ayan, siga sa Pampanga. Oo, Pampanga.
Kumpare tayong tatlo eh.
Oo. Magandang lalaki itong pare natin eh.
Pare, batiin mo yung asawa mo.
Gwapo eh. Ay,
Oh, ayan, ayan. Oh, pare.
shoutout sa asawa ko, Mary Rose Mendoza Basilio.
Oo. Mahal na mahal daw niya. No?
Hindi, hindi ka,
Nag-iisang ikaw.
Ayun.
pare, hindi ka ba napipilitan nan?
Ay, hindi, hindi.
Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Mahal na mahal kayo ng asawa ko na eh.
Mabait yan, mabait.
Ayan.
Tatlo tayo magkukumpare pero isa lang ang babaero.
Ganun. Oh.
Ala siya, oh.
Ah.
Huwag ka manunuro.
Ikaw, ikaw dyan dyan kasi. Ikaw kasi dyan dyan eh.
Hindi ko alam kumpare kung sino eh, pero ito alam ko.
Ah, ah, ayaw mo na.
Babaero dyan dyan eh.
Nanonood ba asawa mo?
Oo. Oh. Ah.
Malalaman na babaero ka. Team babaero.
Anong tong talong mo, pare? Variety, ito paninin ko muna.
Ano pare yan, yung mucho.
Mucho, magkano yan?
Mucho, mucho.
Asking price.
twenty lang pare, twenty.
Yan. Ang ganda ng model mo ng talong, oh. Etong pipinong bakla.
Ay, umarap ka, model.
Pipinong bakla. Oy, pipinong bakla.
Ay, pipinong bakla, eh, bakla talaga yan.
Magkano? Asking price. Magkano asking price? Ocho. Mura pa rin.
Ay, binabati ko si Andres Malambit.
Ayun sitaw. Oh, yung siga ay yung matapang.
Siga ng malahi ng matatapang.
Ayan. Eh yung ano natin, balita ko umangat yung sitaw natin ngayon.
Si Andres Evangelista.
Umangat nga po.
Umangat po ng konti, thirty-three.
thirty-three. Anong sitaw ba yan?
Eh, kondom yan. Kondom, kondom.
Condor, yan. Okay. Salamat. Salamat, ito yung mga kumpare kong pogi.
Salamat din pare.
Salamat, pare. Ingat lagi, pare, ha.
Okay, okay.
Pare, hindi papatay tayo.
Ay, po muna, pare.
Ayun po, namataan ko po ngayon ang aking idol na kagawad. Ngayon po, pwede natin siyang interviewin dahil nakasando naman siya eh. Good morning, kagawad. Kagawad, kaganda ng ating mga mustasa. Magkano ba yung mustasa natin? Asking price.
twenty.
Mura, no?
Pero mababa lang po eh.
Maba ayan ang tumaas yata ng ano. Ang sitaw lang yata ang sumipa ngayon ng konti.
Oh, medyo ho tumaas yung konti yung sitaw.
Ito ang ating saluyot.
Dosi.
dose. Yan. Itong okra mo.
Mura lang po yung okra.
Magkano?
Samput otso.
Ocho?
Baba po okra.
Napakamura. Eh, yung talbos ng kamote natin.
Otso.
Ocho.
Baba ho mga paninda pa ho ngayon.
Kawawa naman yung mga magsasaka talaga. Yung iba yata magsasaka, eh, sinira, medyo sinira yata yung mga nila dahil sa baba, no?
Oo, mga kinuno ho eh. Presyo eh. Kaya hindi ho talaga pasyaga.
Oo.
Ala ho kwan.
Oo nga. Sana tumaas naman, mangat.
Salamat, ah, Kapitan.
Ayos ka pa tatlo. Kailig ka dati.
Ka- Kagawad, bati mo yung mga kabarangay mo. Oh, nanonood yung mga kabarangay mo eh.
Magandang magandang umaga sa ating mga kabarangay ng Barangay Codillo.
Yan.
Magandang magandang umaga.
Ito yung kagawad nyo na napakasipag dito sa Baksakan. Masipag na, pogi pa, mabait pa. Ayan. Three in one. Ayan. Ay, bakit tumatawa yun? Parang di, di kayo naniniwala sa sinasabi ko, mga madam. Totoo yung sinasabi ko. Ha? Totoo ba yung sinasabi ko? Ayan. Wala na si... Ito. Yung idol ko si Boss Marco. I, idol, ano yung mais mo? Dilaw?
Ilaw lamang.
Magkano yung dilaw? Ayan. <laughs> Magkano yung asking price ng dilaw natin ngayon? No, twenty. Ano masasabi mo kay Boss Marco?
Tigas.
Oh, wala ma...
Tigas.
Oh.
Matigas ang ulo.
<laughs> Walang masabi, tumatawa lang sa iyo eh. Oh. Oh. Salamat. Dito tayo kay Madam Rosa. May nakita akong domino eh. Oh. Yabang, may domino. Ay, si, good morning, Ruro. May talong, sigarilyas, mani.
Ayan po.
Unahin natin yung talong. Anong variety ng talong mo?
Pero may butas.
Propelica. Yan. Magkano yung asking price? twenty. Eh, yung talong natin domino, Madam Rosa?
two five.
two five. Eh, yung sigarilyas ba? Ayan, medyo mga uli ng konti yung sigarilyas, one ten. Eh, yung mani na di mo tinabi sa talong? sixty. Ano ito, ten kilo? Bali, six hundred, ano? Eh, yung sitaw natin, balita ko medyo umangat.
Ay, walang tilapia binigay mo sa akin.
forty, yan. Anong sitaw to? Negro. Yung nakita natin kanina kay Ibiang, mahaba, kaya forty-five. Depende rin sa haba. Dito naman kay, ano, kay Madam Sweet, ang dami niyang ano, sili yun, siling tayo, ano.
twenty lang anak, twenty. Dito may fifteen tayo.
Tanong natin.
Ayaw nga niya magulam ng isda rito at mahirap. Mahirap kumain ng isda rito. Ito, ito, nakakabay siya kumain.
Sweet, magkano yung ano natin, Taiwan ngayon?
May tama po yun.
May tama ba yan? Pero magkano yung Taiwan natin ngayon?
Ay, magaganda po. Ay, one, two daw.
one, two. Yan. Okay. Ka kasi pag naman ni sir, ano, napakaswerte mo talaga, sweet kay sir. Masipag magbandel.
Sumakto sa dulo eh na ano.
Ay, basa pala, ano. Ano yan, papatuyuin mo? Okay. Oh, nabasa daw.
Niyayang yang.
Pero alamin po natin ko yung kalamansi kung may pagtaas.
Madam, magkano na yung kalamansi natin ngayon? Isang burrito.
May limandaan, may six hundred.
Ay, ang baba pa rin. Ayaw na. Kawawa, talo na naman yung farmers, pati yung sakadora, di na naman kikita. Bumababa yata lalo, ano? Ito nga ating sultan.
Ganyan po, bumaba na rin.
Magkano po?
Bigay namin singko po. Ha? Sandaan po. Alin yun? Taiwan, one thirty.
Magkano po, Madam Sultan? Sandaan, ano? Bumaba din, ano?
Kalamansi ba? Taiwan.
Yan, bumaba pa rin yung pati sultan, bumaba na. Dito po kay Madam Luz, tanungin na natin. Madam Luz, kumusta na yung mga gulay? May pag-agat na ba?
Eh, okay naman. Medyo gumagalaw-galaw na.
Eh, yung sitaw natin ngayon, gumalaw na ba?
Medyo matumal eh.
Sitaw. Itong sitaw, thirty-five.
thirty-five.
Ah, medyo umangat na rin kasi nasa twenty twenty-five na.
Kaso thirty-five, ala pa kaming benta.
Wala pa. May mga, ano, may mga lugar nga daw na pinatay na daw yata yung mga gulay nila, eh, no? Gas.
Pinatay na yung ibang gulay. Ala pa, mamaya-maya pa.
Gastos kasi, no?
Mga anong oras ko?
Gastos kasi. Ala.
Tatawagan kita.
eleven, gano'n.
Ito nga ano natin, mistisa.
Mestiza, thirty out.
Ayan, thirty. Eh, yung siling panigang, ito maganda, oh.
Ito naman, forty.
Oh, renta.
Pero may bagong maganda, sixty.
Anong, anong, ano yun? Anong variety yun?
Ganito din.
Ah, may ka ba yan? May, may ka.
Bahay ka.
Eh, yung okra natin, magkano?
Okra, may dose, may fifteen, may ten.
Itong sultan na ganito kalaki.
fifty, ganyan.
Saan ba nanggagaling mga sultan natin?
Ano lang yan eh, Aliaga.
Aliaga, ayan. Sana umangat na yung mga ano natin.
Dapat umangat, kawawa yung magugulay.
Kaya nga.
Pati sa Kadora, kawawa.
Oh, hindi, pareho.
Puro abono.
Pareho kayong kawawa, siyempre.
Abono sa pwesto, abono sa tao, abono sa lahat.
Oh, kasi ma malaki kasi ang binabayaran niyo eh, pati sa tao eh. Sa tao lang yata, magkano isang araw niya? five hundred. O no?
Eh, ilan?
Eh, kung ilang tao mo?
Eh, tao tatlo.
O, di one thousand five agad yun. O.
Pwesto pa.
Kaya kailangan talagang ano, umangat. Sige, salamat, Madam Luz.
Okay.
Ayan po, patuloy pa rin kasi ang pagdating ng napakaraming gulay dito sa ating baksakan. Ibig sabihin po, pag may apply natin yung uh, law of supply and demand, maraming supply, medyo mababa yung ating mga gulay. Kung konti ang supply, medyo tataas yung presyo. Kaso ang nangyayari, napakarami pong gulay lagi ang dumadating araw-araw dito sa ating baksakan. Dahil wala naman pong kalamidad na nangyayari dito sa Nueva Ecija at huwag naman sana magkaroon. Dahil sa walang kalamidad, maganda po yung mga ani ng ating mga uh, magsasaka. Yan, ano? Tingnan niyo po yung mga gulay na ito. Itong sitaw na ito, ang habo, kaganda. Kaganda. Yan. Yan, kay Madam Sanya po yan, ha? Sa May Sanya Lopez. Yan. Hey, boss, Jun Jun. Alamin natin yung... Jun, magkano yung pechay natin ngayon?
twenty-five po thirty ngayon.
twenty-five thirty. Yung mustasa.
Ganon din po.
Pareho lang. Saan galing yung mustasa pechay natin?
Gabaldon po sa Gabaldon.
Oh, Gabaldon. Yan. Salamat. Yan, dahil mustasa. Oh. Magkano yung mustasa mo ngayon? Asking price, thirty. Eh, yung Suprema natin, nakalabasa. Oh, lalo po bumaba yung Suprema ang kalabasa, kalabasa natin, fifteen lang daw. Ayan. Salamat. Sa ngayon po, wala po tayong sibuyas na puti ngayon sa baksakan. Halos lahat yata ng pwesto wala. Dito sa sibuyas na isa. Wala rin tayong puti. Oh, wala. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is August twenty-five, araw po ng linggo. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ang gagawin natin para naka-update po ang ating mga kasamahang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, ang mga farmers, ang mga mangangalakal, and of course ang ating mga kapwa Cabanatueño sa mga presyo ng gulay at mga sari-saring gulay na dumadating dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako ni magtanong ng mga asking price. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang asking price lamang, hindi pa po ang kanilang mga prices, final prices. Tignan po natin kung may paggalaw na o pag-angat ang mga presyo ng gulay na dalawang linggo na po halos napakamura ng mga gulay dito sa ating baksakan. Sana naman sumipa kahit kokonti para naman po sa mga kaibigan nating mga farmers na kawawa naman, di na nalulugi na, sobra pa ang pagod. Sana sumipa naman ang, ang mga presyo ng mga gulay dito. Kaya kung bago lang pa kayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Bigyan din po natin isang like para po sa suporta. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Ito. Tanong natin yung ano, yung mais. Boss, ano ba yung mais mo? Dilaw, puti? Magkano yung puti natin ngayon? Asking price lang. thirty-seven, yan. Eh, yung dilaw? two twenty. Yan. Bihira kasi ang puti ngayon eh, no? Buti andi dito ko ngayon. Buti tinanggap ka uli. Ah. <laughs> Ikaw uli ang nagpalayas ah. Ganyan na. Sige, bahala ka sa buhay mo pag napanood to. Siya naman, siya naman nagpalayas ngayon. Ate ko, magkano yung galyang natin yung ano ngayon?
Tumaas po, fifty-eight.
Oh, tumaas, fifty-eight. Eh, yung fifty, fifty-five ano, yung puso natin.
Dati, dati po, fifty-five lang. twenty po.
twenty. Yan, salamat. Kasi pag nang ano mo, ando dito, bumalik uli. Pinalayas siya, siya daw nagpalayas kanina eh. Ano, totoo ba yun?
Nalayas ba?
Oo.
Balik na ulit.
Sino mga anak na?
Ayan po.
Ay, malapit na. Ilang buwan na ba yan? Parang maliit lang, ano? Maliit lang yung ano. Magkano na ngayon yung luya nating maganda?
Yung pinakamaganda po, ano, one sixty, one seventy.
Ayun, medyo umangat din na naman yung luya natin. Eh, yung papaya niya, magkano ngayon?
Sampung piso po.
Ah, ayaw tuminag. Lahat talagang mababa, no? Eh, yung ano natin, sinibuyas na gabi.
Isang libo na lang po. Hello po.
Isang libo. Yan, salamat. Manganganak na raw si Buntis. Dito kay Madam Analo, tanong natin yung ano, luyang dilaw. Madam Analo, magkano yung luyang dilaw natin ngayon? sixty. Eh, yung luya natin maganda, pinakamaganda. Umangat naman uli, ano? Yan, walang tigil. Aangat, bababa. Pero magaganda po yung luya niyan, lalaki. Oh. one seventy. Baka malimutan ko ulit itong kamote. Good morning, Madam Maymay. Magkano ngayon big natin ano, Taiwan Sea, yung malaki? sixty-five, yung medium.
Medium, forty na lang.
Eh, yung, yung small. Medyo bumaba yung kamote. Ayan, at dati yung sixty-five, seventy yun, di ba? Ayan. Ayan, medyo bumaba naman po yung kamote natin. Sana hindi lang kamote ang bumaba. Yung matataas, tapos yung mabababa, tumaas. Ah, kawawa kasi. Marami tayong gulay na ano ngayon eh, na dapat tumaas. Katulad itong kamatis, oh, kagaganda ng kamatis na sir, oh. Gaganda. Gaganda, oh. Madam, ano nga ito, ang variety? Diamante. Magkano po yung isang kilo ng diamante na rin? forty-two, yan. Mura pa rin. From Vizcaya po. forty-two.
Diamante variety, forty-two. Dito kay Tokayo Dante ko, ang dami niyang gulay. Oh. Alamin natin yung presyo ng Tokayo ko. Ayan oh, sipag. Nag-ano siya ng sitaw. Tokayo, magkano ngayon Taiwan natin? Ang dami ng Taiwan, no?
Tandaan to kayo ini.
Ah, medyo mababa yung Taiwan natin. Ha? Ay, yung beans natin.
thirty-five.
thirty-five sa Bonito.
twenty.
twenty sa Domino.
twenty rin.
twenty rin sa okra.
Sampo.
ten sa ating uh, patolang palikpik.
Sampo din.
Sa panigang.
Yan, twenty ko yun.
Ayun sita, medyo mga alam ko eh.
Sitaw. Pare, ayun.
Oh, ayun.
thirty-five yung berte.
Hindi na siya twenty-five, no? Ayun. Dati mababa eh, okay. Oh, salamat Tokayo Dante. Hindi lang po yata dito sa ating baksakan na medyo mababa yung presyo ng mga gulay. Sa mga, yung iba din, mababa din po. Kaya medyo baksak talaga ang presyo ng gulay. Dahil po maganda yung ani ng mga gulay ngayon, kaya mababa. Ayan, katulad yan, oh. Oh, napakadaming gulay ang bumabaksak, dumadating dito sa ating baksakan. Pag marami ang supply, mababa ang presyo. Ayan, oh. Alas na na, alas onse na po, marami pa rin gulay ang dumadating. Pero itong mapuputing labong, tanong natin. Madam, magkano na yung labong?
one fifty.
Oh, one fifty yan kaya. Oh, labong, one fifty. Napaka ano ng labong ngayon. Okay. Eh, anong ano variety ng kamatis mo?
Ah, kamatis natin.
Anong variety niyan?
Diamante.
Magkano ang diamante?
Natuloy yan ng forty.
forty, yan, dami. Wala ka na namang ano, no? Wala ka na namang mani.
Wala na naman tayo mani.
Mabili yung mani, ano?
Madalang ang dating na mani ngayon.
Madalang dating ng mani, pero mabili, ano?
Oh, pero mabili naman.
Ayun, okay, salamat.
Nahanap-hanap kasi nila yung mani.
Oo.
Namimiss nila yung mani eh.
Namimiss daw nila yung...
Lalagpak kasi ngayon.
Okay. Ayan, dahil patolang dumarating. Mag magkano yung patolang palitpik natin, Kuya Noel? Sandaan po. Napakamura. Saan ba galing patolang palitpik? Sa Talavera. Talavera, yan. Sa mga taga Talavera dyan. Narito po yung inyong magandang uh, patolang palitpik. Dito po sa pwesto ni Ate Mirna.
Ah, dito ulit tayo kay Madam Glad. Ay, itong gusto kong interviewin si ano, si Mark, Mark Hogan. Good morning, sir. Wala ka nung isang araw ah. Nagbakasyon ka daw. Oo. Oh. Ay, hindi. Inutusan ka lang pala. Ano. Mag, ah, good morning, ah, sir. Ano? Sir, good morning. Wala, ah, pinalayas mo naman ngayon si Gladys. Si Gladys naman pinalayas mo ngayon. Magkano yung repolyo natin ngayon, ah, sir? two hundred fifty. Mababa pa rin, ano? Mababa pa rin yung ano natin. Eh, yung carrots natin, sir. Oh, seven hundred. Sir, dyan yung patatas natin. one fifty. one, one, five fifty?
Ay, bawang!
five fifty. Ay, oo nga pala. five fifty. Sa sayote,
Ay, na.
two hundred fifty. Eh, yung pechay, three hundred. Sa green ice natin, one twenty yung lettuce natin, yung green ice. Yung sa romaine, one twenty. Sa celery natin, Sir Jano, two hundred. Leeks. Sandaan yung uh, beans. Eh, yung lettuce natin bilog. Lemon, eighty. Ito nga itong bell natin. Yung broccoli natin, magkano ngayon? Sa coli, one fifty. Mas mahal talaga yung coli. Yan. Medyo inaantok na si, ano, si Mark Logan, naghihikab. Yan. Salamat, Sir Jano. Wala po si Madam Glad. Medyo inutusan ni Sir Jano maglaba daw, magluto, magsaing, maglinis. Nasa bahay lang na naglilinis, inutusan mo maglaba. O yan. Pagbuti mo dyan, Ma'am Glad, maglinis, ano, para pagdating ni Boss Johnny, nakaready na lahat. Magluto ka ng masarap na ulam. Hindi yung tatamad-tamad tayo. Yan. <laughs> Oh, mamaya na rin magmarites. <laughs> Atay ka. Si Mark Logan nagsabi niya na, Madam Glad, ha? Si Mark Logan, wag ka muna daw magmarites. Salamat. Ito pala kay Madam Agnes Muntik. Ala ko tapos na ang tanungin. Good morning ulit, Madam Agnes. Paborito ko ito eh. Madam Agnes, magkano na yung pula natin ngayon na ganito?
five fifty lang po ang bentahan namin.
five fifty. Wala yata tayong puti ngayon.
Eh, yung puti daw po, eighty-five ngayon ang kilo.
Oo, ay, tumaas ano.
Tumaas po ang...
Nagkukulang na yata yung supply ano. Yan. Eh yung, yung super weight natin.
Yung super white natin, seven hundred.
seven hundred bati, ayan, six point five kilo.
Mahina lang, mahina six point five.
Mamay na lang.
Yung kanso natin, six twenty.
six twenty. Ang munggo,
Ang munggo, yung imported natin, one seven fifty.
one.
one seven fifty imported.
Ay!
<laughs> Ma'am, tapos ka na ba magluto, maglaba, Madam Glad?
Marites.
Ah, nagbayad. Tama pala sinabi ni Sir, ni, ano eh, ni Mark Hogan eh. Ay, sabi daw niya, no, inutusan ka na maglinis, maglaba, mag, ah, para ka pag uwi mo raw, eh, pag, nako, pag uwi ni Sir Jano may makakain. Yan. Masipag ni Sir Jano, salamat. Ah, pero nagmarites pala, no? Eh, ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte na pinangungunahan po ng ating masipag, ah, mabait na kapitana, ah, ma, ah, Mayra Lopez, ang, kapi-, ang kapitana po dito sa Barangay Magsaysay Norte. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow sa ating susunod na update. God bless us all po. Bye-bye. Ingat po tayo.